Magkape po tayo mga viewers at magandang araw po sa inyong lahat. And God bless po sa ating lahat. Habang nagkakape po ay magkwentuhan po tayo. Mayroon po akong maibibigay sa inyo muli na herbal tips para sa ating kalusugan. At ito po ay mapag-usapan natin ngayon ang herbal para sa sakit na cystitis. Mayroon po tayo, kaya nagpaunti-unti po tayo ng pag-ihi dahil yung bantog po natin ay namamaga. Ito po ay ibibigay ko sa inyo ang tips na herbal para dito. Ang herbal pong ito ay buhok ng mais. Alam niyo ba yung buhok ng, ng mais? Makikita po natin yan sa bunga ng mais. Pag ang mais ay bumunga, yung pinakadulo noon mayroong buhok na tumutubo, na lumilitaw. Yun po ang bata noon ang kukunin nyo. Pag makuha nyo pa yung buhok ng mais doon sa bunga na bata po na yung buhok ng mais yung bata, wag yung matanda na. Ipunin nyo po yun. Pag kayo po ay makaipon na ng halos dalawang baso, tadtarin nyo po, dalaw, makaipon kayo ng dalawang baso nito na buhok ng mais, lagain nyo po sa apat na basong tubig. Pakuluan nyo sa apat na basong tubig. Ganito po ang pagpakulo. Pakuluin nyo muna, unahin nyo, huwag nyo munang isabay sa tubig or kawali yung or kaldero yung nakuha nyo buhok ng mais. Pakuluan nyo muna, pakuluin nyo muna yung tubig. After ng kumulo ng tubig, saka nyo ngayon ihulog ang buhok ng mais na inyong naipon. Tapos, fifteen minutes po yan. Abangan nyo fifteen minutes nyo na pakuluan habang kumukulo fifteen minutes. At saka nyo ngayon, ahonin, kunin nyo na at palamigin. After ng medyo mapalamig nyo na, salain nyo po ito ng malinis na damit or ano pa man na mayroon kayong malinis na pansala. Pwedeng screen o kaya may uso na ngayon yung madali na ngayon makuha ng screen na panala, pang ano sa mga gata. After noon, mayroon po tayong dosis na dapat sundin. Huwag yung puro na lang basta inom ng inom pag may ano nyo. Pakinggan po ninyo ang sasabihin ko para sundan nyo po. May dosis po tayo dyan para sa matanda at para sa bata. Ang para sa matanda, pwede po sila uminom ng isang baso tatlong bisis buong maghapon. Tandaan, ulitin ko po. Ang matanda, twenty years old pataas, pag hanggang tumanda, Isang baso, tatlong beses maghapon. Yan po ang, ang inumin lamang. Doon naman po tayo sa dalawang taon, two years old to six years old na bata. Pwede po siya uminom ng kalahating tasa. Alam nyo ba yung tasa? Yung tasa na parang pang-tea. Maliit lang po yan na tasa. Kalahati po niyan, pwede po sila uminom ng tatlong beses sa maghapon. Dalawang taon to six years old, pwede po siya uminom ng kalahating tasa tatlong beses sa maghapon. At yung seven years old naman to twelve, pataas to fifteen, twenty, ganyan, pwede na po sila uminom ng isang tasa tatlong beses din maghapon. Yun po ang dosis ng ating bawat edad at pag process sa pag-inom para hindi po tayo ma-overdose din o na mas, mas mapasama kung marami rin tayong inom. Kaya sundin po ninyo ang proseso para hindi rin po tayo mapasama dahil ang sabi nga nila, kapag bawal, kapag masobrahan ay bawal. So mas maigi kung hindi pa rin po gumaling dahil baka so po ay sobra ng malala yung bukol sa ating pantog, magpakonsulta na po kayo sa doktor. Pumunta na po kayo sa hospital or clinic na malapit sa inyong bahay o sa inyong barangay, kung ano sa inyong bayan, para mabigyan po kayo ng gamot na mapabilis ang inyong paggaling. At hanggang sa muli, maraming salamat po. Please subscribe po para sa sunod nating video. Magbibigay po ulit ako ng mga tips para sa iba't ibang mga sakit at herbal sa ating kalusugan. God bless sa ating lahat.